Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Sa vlog na are ay i-explain ko sa iyo raga yung tungkol doon sa bonus mamme na up to 3,000 euros. Yan ga ay automatic na o kailangan pa na mag-apply? Para ga kanino yan? Ang mga COLF, badante, yung mga nasa lavoro domestico ay hindi ga nga kasama sa bonus na iyan. At ano naman yung bonus na pwedeng i-request doon sa iyong amo, doon sa iyong datore di lavoro na maaaring up to 1,000 euros or up to 2,000 euros ang pwedeng matanggap. Lastly, ano ga yung errore ng gobyerno regarding sa ISEE 2024 na yan ang dahilan kung bakit maraming mga pamilya ang naapektuhan dahil biglang nagtaasan yung kanilang ISEE ngayong 2024. Alamin natin ang detalye raga, doon po ng sigla, partiamo. Kumusta raga? Ikaw ga ay nakapagpagawa na rin ng ISEE ngayong 2024? Yan ga ay bigla rin na tumaas ngayong taon na ito? Kapag ka ganyan din ang nangyari sa iyo na biglang tumaas ang iyong ISEE ngayong 2024, samantalang noon na mga 2022 ay ugwali pa rin or wala namang nadagdag doon sa iyong reddito or doon sa reddito ninyo ng iyong pamilya, alora maaari na ikaw ay kasama doon sa naapektuhan dahil doon sa errore ng gobyerno regarding diyan sa ISEE 2024. Kung ikaw naman ay hindi pa nakakapagpagawa ng iyong ISEE ngayong 2024, maigi na alam mo rin are at mapanood mo para na sa gayon, baka ikaw ay makasama din doon sa maapektuhan ay alam mo na ang dahilan at hindi ka na gaanong magugulat. Madami kasi na nagpagawa na ng ISEE ang nagtaka, maging yung mga CAF ay hindi ma-explain kung ano nga yung dahilan kung bakit bigla na nagtaasan yung mga ISEE ngayong 2024. Ngayon ay alam na yung dahilan kung bakit ga nagkagayaan, kung bakit nangyari yan na bigla na nagtaasan yung mga ISEE ngayong 2024 dahil doon sa payment na natanggap mula sa Assegno Unico per Figli a Carico. Diga ang Assegno Unico per Figli a Carico ay nagsimula noong taon na 2022. Alam natin at ilang beses na natin na-explain din na ang natatanggap na payment noong 2022, di ka nagsimula yan, March 2022, yan ay hindi dapat na isasama doon sa computation ng reddito. Ibig sabihin, yung natatanggap mula doon sa Assegno Unico, hindi yan dapat na idadagdag, hindi yan dapat na ibibilang doon sa reddito ng isang tao o ng isang pamilya. Kahit nga aring iba pa na are ng mga financial support na natatanggap galing sa gobyerno para sa mga pamilya, Yan ay hindi rin kasama sa computation para doon sa reddito ng isang tao o ng isang pamilya. Kagaya nung tulong pinansyal na binibigay yung dating RDC or yung tinatawag na Reddito di Cittadinanza. Pero dahil doon sa naging pagkakamali nung lumipas na gobyerno ni dating Prime Minister Draghi at hanggang ngayon dito sa kasalukuyang gobyerno ni Prime Minister Meloni ay hindi pa rin nila yan naayos. Kaya ngayon ay lumabas na yung naging epekto sa ISEE 2024 ng mga pamilya. Kaya ang nangyari, dahil si INPS ang ginawa niya ay isinama niya doon sa computation ng reddito ng mga pamilya yung natanggap na para sa Assegno Unico noong 2022, kaya marami na mga pamilya ang naapektuhan at biglang tumaas yung ISEE nila ngayong 2024. Ang magiging epekto niyan para doon sa mga pamilya na iyan na biglang nagtaasan yung kanilang mga ISEE ngayong 2024 ay hindi na sila makakasama, hindi na sila magiging entitled doon sa iba't ibang mga klase ng bonus or financial support na manggagaling sa gobyerno dahil nga sa pagkakamali na ginawa ng gobyerno. Eh bakit ga nagkagayaan? Ano ga ang nangyari? Kasi nga, yan ay na-anticipate na nila noon pang 2021 na maaari mayroong posibilidad na yung matatanggap sa Assegno Unico ay baka or maaari na maisama sa reddito para sa ISEE. Ngayon, yung dating gobyerno ni Prime Minister Draghi ay hindi sila nakapaglabas, hindi nila yan naayos, hindi sila nakapaglabas ng dekreto attuativo para diyan. At maging hanggang sa ngayon sa kasalukuyan na gobyerno ni Prime Minister Meloni, wala silang naging aksyon. Kaya as of now ay pinagdedebatihan nila yan at yan ay nagkaribukaran nga lang dahil biglang nagtanong ang oposisyon sa administrasyon. Pero sa ngayon na habang sila ay wala pang inilalabas na solusyon kung ano ga ang dapat na gagawin para maayos ang tungkol sa bagay na iyan, ang mga pamilya na naapektuhan dahil biglang nagtaasan yung kanilang ISEE ngayong 2024, sila ang apektado dahil doon sa pagkakamali at doon sa kapabayaan ng gobyerno. Kaya masasabi mo na lang ay kainaman na, hindi man lang inayos. Sa ngayon, Raga, ay maghihintay na lang muna tayo ha. Babalitaan kita kapag ka mayroon na ulit na bagong update kung ano ga nga ang mangyayari at ano ga ang dapat na gagawin para maayos ang tungkol sa bagay na iyan diyan sa biglang pagtaas ng ISEE ngayong 2024. Kaya nga dahil sa maraming mga bonus ang maaari na hindi mo ma-applyan or hindi mo matanggap dahil biglang ang tumaas ang iyong ISEE, kaya medyo din na magtipid. Yung mga bagay na simple dapat ay iniisip kung paano makakapagtipid. Kaya nga ay suggest Raga na kapag ikaw ay magpapadala doon sa Pilipinas ay hanggang ngayon ga ay nabayad ka pa rin ng service fees, nabayad ka pa rin ng transfer fees, samantalang pwede naman na hindi ka na magbayad niyan. Kapag magpapadala ka, Ikaw ay magbabiyahe pa ng malayo, maghihintay ka, pipila ka, samantalang dapat ay nagpapahinga ka na o kaya naman ay ipinagtatrabaho mo na yung oras para doon. Kaya nga, I suggest na kapag magpapadala ka, gumamit ka na nung TapTapSend app. Yan naman ay madali lang gamitin. Magda-download ka lang either sa Play Store o kaya sa App Store. Tapos, kapag ka ginamit mo ang TapTapSend sa pagpapadala doon sa mga mahal mo sa buhay na nasa Pilipinas, libre ang padala. As in, walang transfer fees. Tapos ay mataas din yung palitan at walang hassle. Kasi gamit lang ang iyong smartphone, may internet ka, syempre dapat merong laman ng iyong bangko, yung konto kurente mo, makakapagpadala ka na doon sa Pilipinas. Directly doon sa kanilang bank account na nasa Pilipinas o kaya naman ay sa mobile wallet nila. Maaari sa GCash o kaya naman ay sa Maya. Tapos, meron pang €15 na bonus na matatanggap doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung aking promo code na RAGACHAD. Para sa ganun ay idadagdag na yan, matik na doon sa iyong ipapadala. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Para naman doon sa mga nagtatanong regarding sa bonus mame, lilinawin natin yan ngayon ha. Yan ay yung bonus na matatanggap doon sa Busta Paga. Ang nagbigay ng clarification tungkol diyan ay yung inilabas nila na Circolare INPS number 27 ng January 31, 2024. Ang bonus mame ay para sa mga ina na lavoratore dipendente at dapat din na mayroong at least dalawang anak na kung saan ang isa ay dapat na below 10 years old. Kapag ka naman at least tatlo ang anak, dapat ang isa ay below 18 years old. Hindi lang yan raga ha, dahil kung ang isang ina ay lavoratore dipendente, kailangan na yung kanyang kontrato di lavoro ay tempo indeterminato. Magkano ang bonus mame? Maaari na umabot yan doon sa maximum amount na up to 3,000 euros. Yan kasi ay nakadepende doon sa sweldo. Kapag tumaas yung sweldo, mas magiging mataas din yung bonus na matatanggap. Ang bonus na yan ay magre-reflect na doon sa Busta Paga dahil yan ay deduction para doon sa contributi sana na babayaran, pero dahil sa bonus na yan ay sasagutin na yung contributi na babayaran ng isang ina, ang magbabayad na ay ang estado. Diga garni ang situation para mas malinaw. Diga ang isang worker na lavoro subordinato, meron siyang kontrato, diga yung contributi na babayaran na ay dapat ay may share doon ang datore, meron ding share doon ang lavoratore. Two-thirds ng contributi, yung amo, yung datore di lavoro ang nagsushoulder niyan, siya nagbabayad. Tapos yung natitira na one-third, yan naman ay cargo, ang dapat na magbayad niyan ay yung worker. Kaya yan ay kinakaltas na doon sa Busta Paga. Pero dahil dito sa bonus mame, kapag ka-qualified, sa halip na yung worker, yung isang ina ang magbabayad dapat ng share niya na one-third para doon sa contributi, hindi na niya yan babayaran dahil matitipid na niya yan Dahil nga nang ang magbabayad na ay ang Estado. Ang gobyerno na ang magbabayad para sa kanya. Kaya yung matitipid niya, syempre, magiging additional yon sa kanyang busta paga. Kung halimbawa na yung isang ina na worker ay qualified, yan ga ay matik nang ibibigay, matik na na yan ay magre-reflect doon sa kanyang busta paga. Ang sagot raga ay hindi ha. Kasi kailangan na kakausapin mo pa rin at ikaw ay magre-request doon sa iyong amo, doon sa iyong datore di lavoro, para na sa ganun ay mabigyan ka ng bonus mame. Linawin lang ulit natin ha, ari ay nabanggit na doon sa mga nagdaan ng mga vlogs, yung mga colf, badante, yung mga nasa lavoro domestico, unfortunately ay hindi kasama dine sa pagbibigay, dine sa pagtanggap ng bonus mame ngayong 2024. Kahit na yung isang ina, yung kanyang kontrato ay tempo indeterminato, pero siya ay nasa lavoro domestico, maaaring colf, badante o babysitter, hindi entitled dyan sa bonus mame na pinag-uusapan natin. Eh ano naman yung iba pa na bonus na maaari na i-request doon sa datore or doon sa amo? Yan ay matagal na rin natin na-explain. Ulitin lang natin na ang tinatawag sa bonus na yan ay yung fringe benefit na ibinibigay ng isang datore di lavoro, ng isang employer doon sa kanyang worker. Ngayong 2024, ang maaari na matanggap ay up to 1,000 euros kapag ka yung worker ay walang kariko na anak. Kapag ka naman mayroong anak na kariko yung isang worker, maaaring umabot ng up to 2,000 euros ang pwedeng matanggap mula sa fringe benefit na ibibigay ng datore di lavoro o ng amo. Pwede yan na i-request doon sa datore di lavoro at kapag ka ikaw ay binigyan ng fringe benefit, arilaang yung ilan sa mga pwede na paggamitan ng bonus or yung fringe benefit na ibibigay ng amo. Una, maaari na yan ay pambayad sa buleta. Maaari rin na pambayad sa mutuo o kaya naman ay pambayad sa affitto o kaya naman ay pambili ng bensina. Dahil sa ang sabi natin, yan ay maaari na i-request ng isang worker doon sa kanyang employer, ibig sabihin, maaari na pagbigyan noong employer ang kanyang worker doon sa request na makatanggap ng fringe benefit. Maaari din naman na hindi siya bigyan. Maaari na hindi i-grant noong employer yung request noong worker. Pero, mas maigi kasi na malinaw sa iyo kung ano ba yung situation. Kapag ka kasi nagbigay ng fringe benefit yung isang employer, ang mangyayari dyan, advantage para sa kanya ay yung amount na ibibigay niya, yan ay magiging tax exempted. Kaya nga, win-win situation para doon sa employer at saka doon sa worker kapag ka nagbigay ng fringe benefit. Clarification lang ulit, dito sa paghingi at sa pagbibigay ng fringe benefit ngayong 2024 ay Kasama naman diyan yung mga nasa lavoro domestico. Ibig sabihin, kasama po pwedeng mag-request at makatanggap ng fringe benefit ang mga colf, badante at babysitter. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na aray. Maraming salamat sa panonood mo at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Baka sakali hanggang ngayon ay hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad, and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!